Hello! Good evening everyone! Andito kami ngayon sa Katara, Lusail. Nagpadagat kami. Kasama namin mga amo namin. Ang ganda ng Katara, mashallah. Yung dati doon kami sa ibang side, ngayon dito naman kami sa ibang <laughs> side. Side by side. Ito, oh, ang ganda niya. Oh. Ito yung building dito na napakaganda. Sa likod nito, mas maganda yung mga view doon. Andyan yung kasama ko nakita. <laughs> Kasama sa video. Mamimiss ko yung Qatar. Nakakatakot yung biyahe namin napunta dito kanina. Muntik na talaga. Buti na lang, Diyos ko Lord. Salamat naman. At ano, automatic din yung driver namin. Hindi ba madaling maratol. May nag-overtake kasi sa aming sasakyan. Thanks God, nakarating kami dito na ano din, safe. Ang ganda ng Katara.